Beautiful day po sa ating lahat. So for today is para maiba naman, is first time ko pong magre-review ng cellphone. So naghahanap ba kayo ng branded ngunit mura lang at napaka-durable na cellphone? So ngayon is i-share ko sa inyo yung nabili ko online, which is from the Lazada online shop na Samsung phone. Ito ang Samsung Galaxy A16 5G. So itong Samsung Galaxy A16 5G ay nabili ko po sa Lazada ng naka 50%. Kasi yung original price nito is nasa 13,990 pesos. At nung nabili ko, ito na lang ay nagkakahalaga ng 6,795 pesos. So, isang tip din para makamura kayo, malaki yung savings niyo kapag bibili kayo ng cellphone, is that sa online kayo bumili. I know there are people na skeptical na bumili ng cellphone or other gadgets online kasi baka pagdating dito is sira o di kaya ay yung laman is hindi talaga cellphone or yung other na mga gadgets, no? So, nabili ko po ito sa kanilang official store, which is the Samsung official store, yung flagship store nila sa Lazada. So, wag po kayong mag-alala kasi guaranteed ko po talaga na yung darating sa inyo is cellphone because this is the second time na bumili kami sa shop na yon. So, tip number 2 is kapag bibili kayo ng cellphone, is abangan nyo po yung kanilang mga flash sale. So, last week, tumingin kami doon sa Lazada and nakakita kami ng naka-flash sale na Samsung phone. So, why Samsung, no? Kasi naman, kapag bibili naman tayo ng cellphone, is doon na lang tayo sa brand na trusted, And nakaka-sure ka na pagdating sa'yo ay kung ano mismo yung in-order mo online. So, Samsung has been with us, no, sa mundo ng cellphone for quite a long time. So, yun yung tip ko sa inyo. Pag bibili kayo, bumili na lang kayo ng phone na may brand na. Tip number 3 is bumili kayo ng mga cellphone sa Lazada kasi tumatanggap sila ng cash on delivery below 25,000. So, unlike sa Shopee is hindi sila tumatanggap ng orders ng gadgets kapag more than 5K na, no? So, many times ko na nag-try na pumili at bibili sana ako sa Shopee ng mga ganitong gadget. Pero, hindi nila ina-allow yung COD. Ina-allow nila kapag debit or credit cards, or I think pwede din sila sa GCash or yung mga over-the-counter na banks. So, pwede yon. So, another tip po, no, in comparison to Lazada and Shopee, sa Shopee kasi is mas mura yung phones or other gadgets nila compared to Lazada. But, yung cons lang is that hindi talaga sila tumatanggap ng COD kapag masyado nang mahal. Unlike po sa Lazada is tumatanggap sila basta't below 25,000 pesos. So, for the information lang po, no, sa ating lahat, ay hindi ko po dinidiscredit yung ibang phones, especially yung mga China phones, no. But, pinopromote ko po yung something na worth it sa money ninyo kasi hindi naman po madaling kumita ng pera, no. Isa rin pong advantage po is kung bibili tayo ng branded na phone or yung kilalang brand na po is that pwede po natin siyang ipon, no? So, pag may mga kalamidad kayo or mga problems, so pwede natin siyang ipon. For example po is tumatanggap po yung Pag-asa Pawn Shop ng mga Samsung phones. So, ito po pala yung box ng Lazada. Yan. So, meron sila ditong silver na seal or yung void seal nila. So, yung nakalagay nito is do not accept if yung ating seal is tattered or na totally talaga siya na natanggal. And eco-friendly na rin yung Lazada ngayon kasi hindi na sila gumagamit ng bubble wrap. So, ito yung gamit nila. So, ginutay-gutay na mga box. So, ito yung nagiging pang-pasturdy ng ating phone sa loob. So, this is Samsung Galaxy A16 5G na gold ang colors. May iba't ibang color pala nito, no? So, may black, may blue, and the gold. So, I choose gold. So, binuksan ko na kasi ito kahapon. So, ito yung phone. And then, so may pin siya. Yan. For the SIM card and The memory card and may kalakip po siya na cord. Unfortunately po is wala pong kalakip na adapter. But nung first time na bumili kami from the same shop is meron po siyang original na Samsung adapter. So gold po yung color niya. And napaka-slim niya. And very lightweight. So I think girls would love this kasi napaka-handy and magaan lang sa kamay. So yung camera niya dito, yung triple cam niya is nilagyan ko na po ng protector. Ayan. So you can order this online din. May dalawang variant po nito, which is yung isa po is Samsung Galaxy A16 LTE and this one is the 5G. So mas piliin po siguro natin yung 5G kasi mas mabilis po yung performance niya kaysa dun sa LTE. But it's up to you po kung yung budget nyo lang po is pang LTE lang, then no problem. So you can enjoy this phone with its immersive viewing po, no? So since 6.7 po siya and naka FHD na po siya. So meaning po ng FHD is full high definition. So this is better than the usual, the regular LCD. And then, super AMOLED display na din po siya. So, napakaklaro ng mga pictures and kanyang mga icons dito. So, papakita ko sa inyo mamaya yung sample photos and videos gamit ang phone na ito. So, reduced in thickness na po to. So, yung ibang A series po ng Samsung is that medyo makakapal pa po and mabigat. So, this is 7.9 mm. Yan. So, it has multi-cameras, no? So, dito sa likod niya, ayan, may tatlo siyang camera. Yung ultra-wide camera niya, so ito yung upper is 5 megapixels. And then, yung nasa center po is 50. And then, yung last po is 2 megapixel. And yung front cam naman po niya is 13 megapixels. So, kung kayo naman po ay mahilig maglaro, no? So, may mga applications kayo na gusto nyong paglaruan dito sa phone nyo is napakainam din ng phone na ito. So, meron po siyang 2.4 gigahertz. According po dun sa kanilang ads is that mabilis po yung response dito. So, you can stream and you can play your favorite game sa phone na ito. Yung ating Samsung A16 offers 6 times na generations ng pag-upgrade. So, nakaka-sure po kayo na updated palagi yung apps and yung phone niya mismo. So, yung phone din po na ito uses IP54 technology, which is anti-tear and water resistant po siya. Pero hindi po ibig sabihin no na pwede siyang isubmerge into water. So yung mga splash-splash lang yung kaya niyang i-protect. So that's the IP54 technology. And maaari din po palang mawala or ma-diminish yung technology na ito over time. So wag lang po nating sagarin yung paggamit natin dito na umuulan-ulan. So yung phone na ito ay may 5,000 milliampere sa battery life niya. So hindi kayo magwo-worry kung madali lang ba itong mag-drain yung battery niya. This one is na-charge ko lang po ito kahapon yung pagdating niya. That was 12 noon. And then hindi pa po full yung pagkaka-charge niya. So until now, walang charging po. Buhay pa rin yung battery niya. Disclaimer lamang po, hindi po ako expert ng pagre-review ng ating mga gadgets or ng anything. So this is based lamang po as a user or consumer ng product na ito. So kung kagaya nyo ako na naghahanap ng phone which is with high performance yet budget friendly, so I recommend po yung Samsung phones and particularly the Samsung Galaxy A16 5G. So this is also reliable. So for protection nyo po is pwede nyo po siyang i-lock gamit yung fingerprints ninyo na matatagpuan dito sa side niya. So may sensor po siya dito. So yung phone po natin is wala po siyang audio jack. Yan. So Type-C lamang po kung gusto nyo po ng mag-connect ng earphones na naka-wire pa. So you need the Type-C one. So ngayon po is uso na naman din yung ating mga earbuds, no? So si Samsung is meron din po siyang available na earbuds which you can connect via Bluetooth. So hindi ko na po ito i-review ng mas malalim pa since I am not an expert po or an expert reviewer of gadgets. So yun lamang po yung kanyang mga basic features and tips po kung papaano nyo po ma-purchase ang ganitong phone na nakakasave kayo ng malaki. So kung nakatulong po ang video na ito sa inyo, please click like and subscribe. Have a beautiful day everyone! And bye!